Ano masasabi mo sa paniniwala ng Iglesia ni Cristo na sila lang ang maliligtas sa huling maghuhukom? Sorry to offend dun sa mga Iglesia ni Cristo, pero meron kasi akong nababasa sa Biblia, sa labas ng Iglesia, Diyos ang humahatol. Nakasulat yun eh. Nasa Korinto yun. Sa labas ng Iglesia, Diyos ang humahatol. Yung hatulan mo, yung mga nasa loob ng Iglesia mo, di ba? Pero pag nasa labas ng Iglesia, wala kang hatol dun kasi Diyos nga humahatol dun eh. Yun ang nakasulat sa Biblia. Iglesia ni Cristo, ano? Pero maliban na lang, siguro kiniklaim ninyo kayo lang maliligtas, di ba? Pero may mga ganong klaseng religion eh, sila lang daw maliligtas.
Yan nga.
Eh kung nasa Pilipinas ka nakabase, eh, ang labas nun, pag akyat sa langit, eh puro kayo Pilipino ron. <laughs> Diba? Ganun lalabas dun eh. Greater majority, 90%, puro Pinoy. Ganun ang labas. Diba? Kasi kayo lang maliligtas eh, diba? So, kumbaga, merong mang mapasok sa inyong galing sa ibang mga bansa, eh konti lang yun. Paano konti? Sa konting panahon na pumunta ka ron sa ibang bansa, eh merong mga anaanib na hindi rin naman sobrang dami, na hindi kasing dami ng mga Pilipino. Ang labas nun, general majority, puro Pinoy.
Yan nga.
<laughs> Ganun ang labas nun, di ba? Pero, alam mo, to each his own eh, di ba? Eh, at the end of the day, hindi ka naman ano eh, ang hahatulan sa'yo yung mga gawa mo eh. Kasi pag binasa mo yung Apocalypse sa may bandang dulo, sabi, hahatulan kayo ayon sa inyong mga gawa.
Yan talaga po ang isa sa mga turo ng mga kapatid natin sa INC 1914 na sila lamang po ang maliligtas. At ito rin po ang malinaw na nakasulat po sa kanilang doktrina. Ang paniniwala po na ito ay malayo po sa katotohanan at hindi maaaring mangyari sa isang iglesia na itinatag lamang ng isang tao na Pinoy pa. Paano po natin masabi? Una po dito, ang Diyos lamang po ang hukom. Take note, walang tao ang pwedeng magsabi na mapupunta sa impyerno ang ibang tao at sila lang ang maliligtas. Dahil ang Diyos lamang ang siyang tanging makakapaghusga nito sa tao. So hindi ibig sabihin na dahil member ka ng INC 1914, kagaya rin po ng ibang sektang sulpot na may claim din na sila lamang ang maliligtas or sila ay ligtas na. Si San Pablo po mismo ay nagsabi nito sa 1 Corinthians chapter 5 verse 13, kung sa bagay, wala akong karapatang humatol sa mga hindi Kristiyano. Ang Diyos ang hahatol sa kanila. Kaya malayo po sa katotohanan na sabihing INC 1914 lamang ang maliligtas. Pangalawa po dito, sinasabi nila na Iglesia ni Cristo na tatag ni Felix Manalo lamang ang maliligtas. Ngunit kung pagbabatayan pa natin, itinatag lamang ito ni Felix Manalo noong July 27, 1914. Kung ang Iglesia ni Cristo lang ang maliligtas, na July 27, 1914 lamang sila naitatag o nagsimula, ibig sabihin, ang mga tao na nabuhay below July 27, 1914 ay hindi na maliligtas?
Ganon po ang punto nila. Kung namatay ka siguro na July 26, 1914, to which isang araw lamang ang pagitan bago na itatag ang INC 1914, ibig sabihin ay hindi ka pala ligtas. So ibig sabihin na rin ito na pinabayaan pala ng Diyos ang maraming tao na sumunod sa kanyang kagustuhan, pero may impyerno lang pala sila dahil inireserba niya lamang ito sa mga taong ipinanganak lamang simula noong July 27, 1914. Kawawa naman po sina Moises, si Abraham, si David, si Solomon at ng iba pang mga mahalagang karakter sa Biblia dahil ang mga ito ay hindi nakaabot sa pagkakatatag ni Felix Manalo ng kanyang iglesia. Diba? Pangatlo po dito, kung ang Iglesia ni Cristo lang ang maliligtas, ibig sabihin, ang laman ng langit simula noong 1914 ay mga Pinoy at wala nang ibang lahi pa. Diba? Lumalabas na sinungaling pala si San Pedro nung kanyang sinabi sa Acts chapter 10 verse 35 na nalulugod siya sa sinumang may takot sa kanya at gumagawa ng matuwid kahit taga saan mang bansa. Take note, kahit taga saan mang bansa. Kailan lang ba lumaganap ang INC 1914? Diba? At ang mga tao na ito na sinasabi ni San Pablo ay napapatunayan din ng hula. Sa Revelation chapter 7 verse 9 to 10, ito po yung mga taong iniligtas ng Diyos. Sila ay mula sa bawat bansa. You see? So it must be universal. Hindi lamang dito sa Pilipinas. So ibig sabihin din, being universal ay isa sa mga hindi natugunan ng INC 1914 dahil dito lamang sila sa Pilipinas dumami at iilan lamang sila sa ibang bansa. Kaya dapat maging mapagsuri po tayo mga ka-curious at ipanalangin po natin na maliwanagan ang mga kaanib nito na pinapaniwala lamang ng walang katotohanan ng mga turo. Paalala nga po ng ating Panginoong Hesukristo, sapagkat marami ang darating sa aking pangalan at sasabihin sila ang Kristo at marami ang kanilang ililigaw. So ayan mga curious, sana'y nagustuhan niyo po ang video na ito at sana'y nabigyan po ng kasagutan ang mga katanungan patungkol po dito. Manatili po tayong matatag sa ating pananampalatayang Katoliko, maging isang tunay na Katoliko sa salita at sa gawa, at maaari rin po natin itong ipakita sa pamamagitan po ng pagsuot ng ating Catholic t-shirt na available na po para sa inyo. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello, ako po si Brother Romel Galia. Member po ako ng Divine Mercy at taga-Aklan po ako. Palagi akong nanonood kay Mr. Curious Catholic at dami akong natutunan doon. No, kayo, mag-follow din kayo.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.